Three, two, one! Alright, Watsons FCY Building, Bustos, Bulacan is now open! Three, two, one! Alright, <laughs>
Nagagis ka. Tay.
Yes.
Saan tayo pupunta?
Punta tayong Bustos ngayon.
Ano gagawin doon?
Opening ng bago nating business.
Ha? Business?
Oo, surprise ko sa'yo today. Ayan mga bayaw, abangan nyo mamaya. Punta kami dun sa opening, ribbon cutting ng bago naming negosyo. Surprise ko sa'yo na yan. Sana matuwa ka dito sa ano natin, bago nating business.
Ribbon cutting pa?
May ribbon cutting pa. Opening nga eh.
Oh.
Ayan, nakita nyo, naka-forma ako na. Ayan, ayan, naka-bling-bling. Ayan mga bayaw, tingnan nyo ha. Wish us luck sa bago naming negosyo.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, sumainyo ang Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon Diyos na makapangyarihan, pagpalain mo ang Watsons Pharmacy na ito.
Pwede po makasindi. Thank you po. Nayo. Okay na po. Happy birthday, Nay. Look.
Good morning! Thank you for joining us today as we open our new Watsons store. To make this history, this is the 1,187 Watsons store all over the Philippines. All right, I would like to acknowledge the presence of our partners and colleagues who made the opening store possible. May we request our dear, pagka sinabi ko po yung pangalan, magkaway-kaway naman po tayo dyan, no? We have here our lessor, Mr. Fortunato Yalong and Mrs. Christine Yalong. Good morning, sir. Good morning, ma'am.
Good morning po.
We also would like to hear a few words coming from our lessors, Mr. and Miss Yalong.
Kaya mo yan, tay. Representative.
Pati ako nadamay. Okay po. Good morning po sa lahat. Tapos gusto ko lang pong i-welcome ang kauna-unahang Watsons dito sa Bustos. Palakpakan naman po natin. Siyempre, gusto-gusto ko rin pong magpasalamat dahil kami po yung napili nyo na pwestuhan dito sa Bustos. Yung kaunahang Watsons dito sa Bustos. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Sa more power po, syempre. Kami po ba yung 1,100? Tama po ba?
87. Kami po yung napili nyo. Sana po, mas marami pa kayong branches na malagay dito sa Bustos. Saka yun nga po, di ko na kailangan sabihin tumagal kasi sigurado naman, Watsons, pang matagalan po talaga. So yun po, more power, God bless. Saka sa mga taga-Bustos natin, sa mga kababayan ko na taga-Bustos, andito na yung Watsons. So ano pa hinihintay nyo? Tara na. Pagkatapos yung mag-Watsons, Evangelist naman, syempre. Yung mga buyers sa Evangelist, andito na, di ba? So yun lang po, maraming maraming salamat po. Saka isa lang ang wish ko, sana dahil katabi na po namin kayo, sana kahit po walang reseta, makabili po akong gamot. Hindi, joke lang po, joke lang. Ayan, maraming maraming salamat po. Thank you, more power, Watsons!
Thank you, Mr. Yalo, for your very warm welcome. And may all right, again, okay. Ladies and gentlemen, join me on counting for the cutting of ribbon in 5, 4, 3, 2, 1. All right, Watsons FGY Building, Bustos, Bulacan is now open. The store will be opening officially to serve the public starting June 28, 2025. Congratulations again to Watsons Philippines and to everyone gathered here this morning for making this store possible. 4, 3, 2, 1. Alright, thank you.
Magagis ka.
Akala ko sa akin.
Ayan!
Ay, may barya pala.
Sir, monthly target.
Eh, tuloy mo na, tuloy mo na. Tuloy na, Father. Tuloy, tuloy mo na. Uwi na natin ito, Father.
Congratulations and happy selling to Watsons FGY Building.
Hindi, dapat nahagis talaga. Hagis din natin to.
Hoy!
Tara po, tara po.
3, 2, 1. Welcome in the here for store. Watsons FGY Bustos Bulacan is now officially open. Welcome po, good morning.
Welcome po, welcome.
<laughs> Kailangan natin rin namimili, oh.
Wag, para masundan si Sam.
<laughs>
Ito rin. Papaklawin ko na to.
Tapos yung maliliit lang tayo. Wala ba sila, ano, extra small niyan?
Loko-loko ko.
May size ba yan?
Walang size yan.
Ah, wala ba <laughs> size yan?
Ay, marami pa po ba dyan? May XL po ba kayo?
<laughs>
Siguro ito hindi ko mabibili dito. Sa Watsons.
Bakit?
Mukha ba ako nag-aahit?
<laughs> Hindi, kahit pa paano, di ba yung mga lagpas-lagpas, ganun.
Ito. Hindi ko kailangan ko to.
Guys, hindi niya alam yung pang-ahit niya sa bahay. Ginagamit ko rin pang-ahit sa baba. <laughs>
Kaya pala sugat-sugat yung dila ko.
Alam mo? <laughs>
Kasi habang ano, nag-ahit dinila ko rin. Kasi nakikita ko, <laughs> ginagamit ko pala sa pempe mo.
Loko, kadiri ka. <laughs>
Oh. Papalago ng buhok. Kaya ganito kakapal yung balbas ko. Oh, bakit dyan?
Bestseller ko po yan. Sa asin.
From 399 po to 79.
Oh, naka-sale pa.
Magkano? Magkano po?
399.
399.
Ay, bili mo ako nito. Lux Fragrances. Ayan, yung blushing bouquet.
Ito? Gusto mo nito?
Yeah.
Sige. Good ka na. Ano nakuha mo?
Hand soap. Oh, hand soap. Oh, sakto, kailangan natin yan.
Hanso!
Wow.
Ah, ganda naman. Hanso. Para sa Han.
And soap.
Han. Para sa Han.
Pakipick.
Sana condom.
Extra small. Eh, kailangan mo talaga yan tayo.
Ba't puro dental floss tayo?
<laughs>
<laughs> Ilan ba ang ngipin ko?
Ay, pili. Oh, white na lang.
White. Ah, ito gusto ng anak mo.
Oh, sige.
Ano? Yan, may notebook. Free notebook po to, free, di ba? Makapag-aral na yung anak natin.
<laughs>
Sakto sa pasukan. Thank you, thank you.
Thank you po. Thank you po.
Tapos na kami mag-shopping.
<laughs> Thank you po. Thank you po. Let's go. Thank you po.
Mag-ano lang ako.
Thank you po. <laughs> Thank you po.
Thank you po, thank you. Yun, tapos na kami mag-shopping dito sa Watsons Bustos. Shopping galore. Ayan, congrats ulit sa Watsons Bustos. Ayan, tapos na yung opening saka ribbon cutting ng aming Watsons dito sa Bustos.
Teka lang tayo.
Bakit?
Sabi mo kanina sa atin to.
Sa atin niya.
Oh, hindi naman pala sa'yo eh.
Sa atin nakapwesto.
Ah, yung Watsons.
Sa Watsons. Ikaw naman, oh.
Ah, pero hindi tayo may-ari ng Watsons.
<laughs> Ito naman, huwag ka na manifesting.
<laughs>
Pero yan, congrats sa Watsons team, sa Watsons Bustos. Kauna-unang Watsons dito sa bayan ng Bustos. Ayan. Thank you, thank you po at sa amin kayo napiling pumesto dito sa Bustos. Ayan. Congrats po, more power sa inyo. And yung Watsons dito lang yan matatagpuan sa Bustos sa CL Hilario Street, sa highway lang po. Malapit sa Evangelines at sa Jollibee.
Sabi na Evangeline.
Katabi ng Evangelines. So, yun po, more power sa inyo. And mga taga Bustos, mga taga Baliwag, mga taga Plaridel, taga Pulilan, San Miguel. Tara, dito na kayo sa Watsons Bustos. Ayan. Congrats!